Hoy, naglaag na pud yung tindera hastang layo sa giabutan. Naliwan kay gikan kog Surigao City, nangumpra ko og school supply and then naabot ko diri Magpayang para mangisnak ra gyud. Unya ako sa nai-parking ng akong kuan diha, big bike. Huy, big bike. Mao to si Ma'am Angelica. So mao ni iyang snack na cute ra pero kumpleto og kaorderan. Na siya mga tapsilog, mga longsilog, basta daghan pa kayo. Unya di ka gusto mo kaon, naa pod siya'y mga snack like ang pizza, longsilog, burger with fries, og katong mix na na hotdog, fishball, fries, kana siya. So daghan kang pwede ka order. So nag-open ni sila is January pa, so bag-o pa jud kaayo. Nya open ni sila eight A M to eight P M. So dili ra pod kung kini ang business kay naa pod siya katong food package. So butang nako iyang Facebook basin og kanang ganahan mo mag-order, i-P M lang ninyo siya o i-follow na lang pod niyo siya. Mao ni si Ma'am Angelica Coro. Bata pa kayo ni twenty-six, negosyante na gyud. So grabe no, ka madiskarte sa buhay. So kailangan gyud tag magsikap para makapundar tag same ka Ma'am Angelica na grabe gyud ka porsige sa buhay para maabot ning business na ingani. So while gahulat mi sa among order, chika-chika lang pud mi diri. Among gi-order is katong halo-halo, ang burger with fries, nya plastada niyang pwesto dinhi kay kilid ra sa ano seven eleven, so kita ka dinha. Mao na din iyang pwesto dinhi. Unya taga-Tubod ni siya pero diri siya gapwesto sa sentro Magpayang kay pabor man pud siya kaayo. Unya gachika-chika lagi mi kay giunsa niya pag kuan ba pag business sa ingani, giunsa pagsugod, murag apil na ning pagka snacka og interview. Huy, kay while gahurat sa order, gachika-chika man sa gyud. So naahat na tog interview ni si ma'am. Mangutana ta og giunsa gyud niya pagsugod. So age of twenty-one niadto siya abroad. So marites kay ta, gichika nako sa inyo. Dili akong gichika sa inyo para ma-inspired sad mo pa kana dihang nangarap mo asenso sa buhay, pero sige lang pangarap pero walay gibuhat ana ba. So naa kay buhaton para makuha to nimo imong gusto. So age of twenty-one didto siya abroad, nanarbaho siya. Niuli siya, nakapundar siya. So mao to naka-business. Unya daghan pa gyud mga mga kuan na na business na nga failed and then nipadayon gihapon siya. So mao to among order. Pag human nato, kita man ko ni sa post niya sa Facebook niyang e-house, na hasta ka cute, na intriga ko. So niingon ko na mo bisita mi didto sa Tubod ni.
Unique ni na balay ba kay kuan, mura siya og bakasyonanan bitaw. Kung nakaadto na mo og Bukidnon, mura siya og kanang kaistihan sa Bukidnon. Cute ra kay siya tan-awon sa gawas. E-house no, grabe ka sa mga balay diri kini ra gyud maka-attract. Kay grabe ka nice. Unya diri pa daan sa gawas giganahan nako nya gusto ko mosulod nya naka-remember man diay ko, nakatamak man diay kog tai. Kiniling danghag kay ta kay paabot namo naghangad-hangad na dayon ko, so ako kabalo naa day itats. So mao to nakatamak ko. Pero di gyud pwede na di ko mosulod kay murag maahat na jud tag house tour ani. Mao tong gi-house tour gyud nako ni dali man kana ni hangyo ko pwede mosulod, grabe gyud. So mao ni iyang sulod, kung tan-aw nimo sa gawas hasta ka cute ra gyud, pero kung sa sulod kay dako pud baya. Unya taas-taas pa kay ni siya didto, naa pa sila'y kusina, dili mahalata sa gawas ba. Daghan na siya nagkagubot kay daghan pa sila mga mga stock bitaw na diri man gi-plaster. So diha siya galuto. So plaster pud kayo, hinlo pud jud kaayo. Dali man kana twenty-six pa nakapundar nagbalay, naka-business na. Unya content creator na pud kay nagsugod na pud siya vlog vlog. Unya basta magpursige jud ta sa life no kay maabot gyud nato. Mao nang padayon lang gyud gihapon ta, di gyud ta mo surrender bisan pa na og naay mga tawo na gina-down ta, padayon gihapon ta. Bata pa kay twenty-six, manghod ra gud kayo gud nako pero successful na gyud kay siya.